Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling chismis. Kape tayo, mga Marites, para naman kabahan tayo sa bawat maling